Hello friends, brothers and sisters. Ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 15, verses 1 to 3 and 11 to 32. Kapatid, naranasan mo na ba yung nagkamali at nakasakit ka? Pero nung bumalik ka sa tao na nasaktan mo, eh hindi ka pinagalitan o sinermonan, kundi niyakap ka lang at tinanggap muli. Lahat siguro tayo ay nagkaroon na ng pagkakamali at nakasakit, lalo na sa mga taong minamahal natin. Ngunit mas mahirap siguro ang sitwasyon kung sobrang sakit na dulot ng bigat ng nagawang pagkakasala natin. Minsan ay hindi mo alam kung papaano lalapit sa tao na saktan mo o kung pwede pa bang balikan. Ganyan ang kwento sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nagkwento si Jesus tungkol sa isang ama na may dalawang anak na lalaki, na kung saan ay ang isang anak ay siya mismong tumalikod sa kanyang pamilya, kasama ang pagkuha ng lahat ng kanyang bigay na yaman. At ang isa naman ay hindi nga umalis, ngunit nagkulang naman sa tunay na tiwala at pagmamahal sa kanyang pamilya. Ngunit ang ama ay nagpakita ng walang kondisyong pagmamahal, pagpapatawad at pag-unawa sa kanyang mga anak sa kabila ng kanilang pagkakasala. Pinapaalala sa atin kung gaano kalawak at kalalim ang pagmamahal sa atin ng Diyos nating Ama. Ang makaranas na tumanggap ng pagmamahal ay isang biyaya. Ang tumanggap ng pagmamahal ay siyang nagbibigay sa atin ng kakayahan upang makapagbahagi rin ng pagmamahal. Kadalasan ay nakasalalay sa kung paano tayo nakaranas ng pagmamahal, ang siya ring nagiging paraan kung paano tayo nagmamahal. Kung mas nangingibabaw sa ating karanasan ang pakiramdam na nagkulang sa atin yung mga taong inaasahan natin na sila magmamahal sa atin, ito ay magiging dahilan upang tayo rin ay magkulang sa pagmamahal na dapat nating ibinibigay. Kaya tandaan natin, kung alam natin tayo ay nagkukulang sa pangunawa, pagbibigay, at pagpapatawad sa mga taong pinagkatiwala sa atin, mayroon tayong Diyos Ama na lubos at walang kondisyon na nagmamahal sa atin, na siyang lagi nating pwedeng pagkuhanan ng lakas at kaliwanagan na maaari nating ibahagi sa ating mga mahal sa buhay. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.